Ang kauna-unahang transport plane na nagtataglay ng advanced na American ammunition ay lumapag na nga sa Nevatim Air Base na nasa southern part ng bansa ng Israel. Ayon sa militar ng Jerusalem na ang nasabing ang advanced na ammunition ay sadyang nakatalaga para sa kakayanan ng mga kinakailangang pagtira at mga preparasyon sa kahit anumang mangyayaring mga senaryo. Kami ay lubos-lubos na nagpapasalamat para sa ginagawang suporta sa amin ng bansang Amerika, partikular na sa mismong I D F at para sa kabuuan ng estado ng aming bansa, lalo na sa ganitong mapanghamong mga sitwasyon. Ito ang salaysay mula mismo sa pamunuan ng depensa ng Israel. At dagdag pa nga nito na alam umano ng kanilang mga karaniwang kalaban na sa ngayon ay lubha talagang mas malakas ang kooperasyon sa pagitan ng mga kasundaluhan ng dalawang nasyon. Kung kaya't ito nga ay siya din umanong maaaring maging pinakasusi para nga tiyakin ang seguridad at katatagan sa naturang rehiyon. Samantala, sa kabila ng mga kaganapan at hinaharap pa rin sa pagitan ng bansa nila at ng nasyon ng Ukraine, ay nagsalita na rin si Russian President Vladimir Putin kaugnay pa rin sa sigalot sa nagaganap sa Israel. Ayon sa statement ng Kremlin kaugnay sa naganap na phone call sa pagitan ng ngayon presidente ng Turkey na si Erdogan at ni Putin, ay ang pinaka naging focus umano ng kanilang pag-uusap ay ukol sa buong simpatya sa napakabilis na pagbulusok ng bilang ng ilan naman sa mga sibilyang nasasawi at napipinsala dahil sa ilang araw ng labanan ng Israel at ng mga Palestinians. Bukod dito ay lubos din daw na nag-aalala ang dalawang pinuno sa mas maaaring paglala ng mga violations laban pa rin sa karaniwang mga mamamayan, kung kaya't ang mabilisan umanong ceasefire o tigil putukan ang siyang dapat na ipatupad sa lalong madaling panahon. Subalit bagamat concerned o nag-aalala si Putin at Erdogan sa mga nasasawing mga sibilyan, ay wala naman ni isa sa dalawang pangulo ang direktahan ngang kinundina ang naging pag-atake ng grupo ng mga Hamas. Sa ilan pang update patungkol pa rin sa Israel-Palestine clash ay iniulat naman ng I D F na kanilang pinuntirya at napatamaan ang pinakanagsisilbing tahanan sa Gaza Strip na ngayon tumatayong spokesman ng teroristang grupo na si Abu Obeida. Nabanggit din sa report habang ito ay nakasulat sa isang Arabic language mula sa tagapagsalita naman ng Israel Defense Force na si Avichai Adraee na ang spokesman na nagmamay-ari ng tinarget nilang tahanan ay direkta umanong nagtatrabaho para nga sa terorismo laban pa rin sa kalupaan ng Jerusalem.
Samantala, pabor naman sa mga Hamas ay may inilabas na tweet ang pinaka-supreme leader ng bansang Iran na si Ali Khamenei. At sinabi nga nito na ang mga Israeli daw umano ang nagdala sa kanilang sarili sa ngayoy kalamidad na kanilang kinahaharap. At dagdag pa nga ng Iranian leader direkta para sa sinasabi nitong dictatorial Zionist na hindi na umano makakarecover ang mga Israeli sa kanilang pagkatalo dahil sa isinagawang pag-atake ng Hamas noong nakalipas na Oktubre siyete. Pero sa kabila naman ng mga ito ay nagpapatuloy ang pagsuyod ng mga combat helicopter at mga fighter jets ng Israel Air Force para nga targetin ang ilan pang kasapi at pinaglalagian ng mga Hamas sa lugar ng Gaza Strip. At bukod pa nga doon ay nauna na rin ngang sinabi ng Israel Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na sila ang magwawagi sa digmaan kontra sa mga Hamas at sisiguraduhin nga nilang mauuwi sa abo at pagguho ang ngayon pinaka-stronghold ng naturang teroristang grupo.